Nakatry na ba kayo magtirada ng supo sini? Buhi ay pingkanato gisaw, oh, yan oh. Ay ating kikilawin yan, oh, yan oh. At magsasabaw tayo ng tuway na ating natapakan kanina, yung mga ulo ng gisaw. Yan oh. Ito ay tinakang na natin, ay sasabawin natin yan. Ito dito oh, yan oh. At ito na. Ay atin ang inukay-ukay na natin to yung ating kinilaw na gisaw. Napaka pagkalami ay sini na pagkatirada. Yan oh. Pagkalami ay sini oh. Yan oh. Piti sab sini ang bahaw. What's up mga kalumada? Kumusta ka mga on? Dahil maganda yung dagan ng panahon ngayon ay pupunta tayo sa dagat o sa ating area. Dito na ako, nagsakay na ako sa aking baroto. Yan ay akin na. Pagkarating ko dito ay tinambay ko na yung aking baroto at tinaan ko na yung pukot. Santang nagtinaan ko yung pukot ay nakita ko talaga na mayroong naglihok-lihok dito sa ating pukot. Uy, nakakuha na pala tayo ng gisaw. Yan oh. Yan oh. Yung gisaw po yung tawag po na sa amin ng isda ito. Yan oh. Buhi-buhi pa talaga yan oh. Ay ating kikilawin dito pa oh. Parang mayroong naglihok-lihok dito yan oh. Mayroon na palang napukotang gisaw. Yan oh. Buhay-buhay talaga yan ah. Oh. Piti sa ang bahaw sini mga kalumada. Adi pa oh, yan. Arya kita ko nagkilab-kilab na puti ay ating pupuntahan. Yan oh. Gisaw talaga yan ay ating yang kikilawin. Okay mga kalumad, okay. Okay. Pagkatapos ay ito nang nahuli ko, hindi masyado marami yung nahuli ko. Yan oh. Pati yung mamong at akin ang hiniwa-hiwa. Pasensya na po dahil hindi tayo makapag video ng ano paghiwa-hiwa dahil wala tayong kameraman. At sinimulan ko na ito na yung naghihiwa na ako dito ng tinakang na natin yung ating karaha at ilinagyan natin yun ng gulay yung mga ulo lang ating sinasabaw. Yan, pati yung tuway na nagin natin kanina. Yan oh. Pagkatapos ay ito na parang bukal-bukal na ay ating ablihan. Oh, bukal na talaga. Sabaw-sabaw muna tayo dito ngayon at saka kilaw-kilaw. Pagkatapos ay luto na at kinuha ko na at linagay ko na sa aking baroto. Pagkatapos ito na naman yung ating gisaw na kanina na hiwa-hiwa natin ay ating muna yan pakuratan ng suka. Ayan oh. Pakuratan muna natin ating suka at ating kumut-kumutin yan. Pagkatapos ay yan, nabuka na at linagyan na natin ng mga limonsito at saka suka. Yan oh, kanina oh, makasili dyan na. Lagyan natin limonsito. Ayan, yun. Maliit na buongon, limonsito. Ayan oh. Pagkatapos ay linagay na natin yung ating kamatis, yung ating sibuyas at saka ating luya para napakasarap talaga yan. Talagang mabubungkag na talaga ang bahaw nito. Yan oh. Yan oh. Yan ating ukay-ukayin. Napakasarap nito mga kalumad. Pagkatapos ay lalagyan natin ng konting bitsin para may pangpalasa. Pagkatapos na ito yung ating asin. Yung ating asin pala mga kalumad ay original ang sudlanan.
Yan oh, pati yung bitsin natin ay ating ukay-ukayin dahil hindi tayo nakapagdala ng kutsara ay ating kamayin muna. Yan oh, parang nakahikap ka ng suso ng biyuda. Yan oh. Yan, napakasarap nito. Yan, napakasarap talaga. Yan oh, ito. Pagkatapos ay atin ang binigwasan dahil nagugusla na ako, hindi ka nakapagtagal, ay ating munang binigwasan kung tama na ba yung lasa. Okay talaga mga kalumad, okay, napakasarap oh. Pagkatapos ay kinuha ko na yung ating bahaw at saka yung ating tinola kanina na ulo ng mga gisaw at saka yung luka na nagina natin kanina. At ito na yung ating bahaw atin ang sinimulan at ito ang pinakadabis oh. Kuha tayo ng kinilaw dyan na gisaw. Yan oh, kinilaw. Ayan. Kuha tayo. Yan, kinilaw. Yan, ating tatuslo. Ayan, ipatong natin sa ating kanin. Yan. At pagkatapos ay ating kumutin at ating ihungit. Kain mga kalumad. Pagkalami ay talaga. Kain mga kalumad. Ito pa yung ating mustasa na gulay. Ay ating kakainin yan. Napakasarap. Kanina kasi ay nanguha ko ng kahoy at saka hinapitan, naghapit na lang muna ako dito sa ating spot natin na kung saan tayo mamukot ng gisaw. At saka naisipan ko na ito muna ang ating i-content kayon dahil wala tayong maisip na pang-content ito. Mamukot tayo at saka kung makakuha tayo ng gisaw kahit hindi masyado marami ay ating kikilawin kaya dahil matagal na hindi na rin tayo nakapagkilaw ng gisaw. Yan. Ito oh, yun ating sabaw. Napakasarap nito na gisaw mga kalumad. Kain mga kalumad, kain. Pagkalami ay. Sarap. Yan oh. Grabe mga kalumad. Ito pa oh, itong dabis mga kalumad. Lalagay natin dito ng unod ng gisaw at talagyan din natin ng kinilaw na gisaw, yung ating sinabaw na gisaw. Yan oh. Patungan natin dyan, lalagyan natin ng mga lamas-lamas. Yan oh. At pagkatapos ay kukuha tayo ng kamatis, ayan oh, at ating tuslo sa ating suka, ayan oh. At pagkatapos ay ating kumutin, parang nakakumot ka ng suso ng biyuda, at ang ating ihungit. Pagkalami ay makalumad. Napakasarap talaga. Ito pa mga kalumad, higop tayo ng sabaw dahil na parang masarap yung sabaw. Napakasarap talaga oh. Napakasarap ng sabaw ng gisaw na napakasarap. Parang mailhan mo talaga maglumad na grabe ka presko ang kanato gisaw. Itong lukan natin mga kalumad oh, yan oh, ating lalagay natin yung ating lukan at tatabunan natin ng kanin. Yan, at kukuha pa tayo dito ng yan gisaw ay ating patungan ay ating ihungit yan mga kalumad, yan oh. Ihungit natin yan. Ito pa mga kalumad oh. Napakasarap. Ito na naman mga kalumad, bibigyan natin itong ating Batong. Ito napakahaba, parang tinae ng wakwak. Yan oh. Yan, ubusin natin talaga yan mga kalumad oh. Yan, napakasarap nito. Yan, wow. Ubusin natin yan. Napakasarap. Kupa-kupa sa lagang baba mo doy. Okay, okay lagi. Basta ikaw okay. Ito pa, kukuha tayo ng gisaw. Yan oh. At lagyan natin ng kamatis. Yan oh. Kuha pa tayo dito ng gisaw na ating kinilaw. Yan oh. Lalagay natin dyan. Yan oh. At sa ating kukumutin na naman. Yan. At ating ihungit. Yan. Napakasarap talaga mga kalumad. Yan oh. Fresh na fresh. Parang gikan sa ating karagatan. Yan oh. Ito pa mga kalumad oh. Tawag po sa gulay sa atin mga kalumad ay mustasa. Yan oh. Napakasarap talaga. Yan oh. At dito na lang ako muna mga kalumad. Sana nagustuhan nyo ang aking video. Baka gusto kayo, baka pwede kayong mag-share at mag-subscribe at mag-follow. Libre naman to, wala namang bayad. Ingat kayo mga kalumad. Ingat kayo palagi and God bless us all mga kalumad. Bye-bye.